Hello guys! Welcome to my channel! At long time no vlog na po ang aking channel. Okay, so ang ating topic for today, dahil wala tayong mai-vlog, kukumustahin natin ulit yung aking TV. Yung ating TV na 65 inch, yung Coocaa TV, after madaming years. Pasensya na, medyo maingay yung mga bata sa labas. Okay, so ito na yung TV. Kung hindi pa napanood yung mga vlog ko, yung mga nakaraang vlog ko sa TV na to, pwede nyo panoorin dito sa channel ko. Mag-subscribe na rin kayo. Okay, so ito yung TV. So, sa mga madaming taon, okay? Kumusta na kaya ito? Makalipas na ilang taon. So, isusulat ko sa description kung ilang taon na siya. Pero matagal na tong TV na to. Okay, yung Coocaa TV. Sige, let's get started. Tignan natin. Ayan na po ang TV. Okay. Kung papansin nyo, ayan, naglo-load, naglo-load. Ayan. So, ito yung Coocaa TV na 65 inch. Okay. Ayan. Sa pagbukas pa lang, makikita nyo na, mapapansin nyo na meron na siyang mga ano, yung mga tawag dito, mga spot, spot sa kanyang LCD. Ayan. So, ayan, ang TV. So, software-wise talaga. <laughs> Sa, ano, yung kanyang software, tingnan natin sa home. Ayan, for example, yun sa home. Ayan. Okay. By the way nga pala guys, itong remote niya is sobrang tibay. Yung Coocaa TV remote, sobrang tibay. Hindi na mabilang kung ilang beses nang nabagsak itong remote na to. Hindi na talaga mabilang. Okay. Ayan. Puro bagsak na yung mga bata, nababagsak palagi. Hanggang ngayon, nababagsak pa rin. Pero gumagana pa rin tong remote na to. Sobrang tibay ng remote niya, guys. Okay, anyway. Balik na tayo dito sa Coocaa TV na 65 inch. 65 inch yan, guys, ha. Ayan. So, kung di nyo pa napanood yung aking vlog, yung mga una, after ilang years, after ilang years. So, ito, ilalagay ko sa description ilang years na ba to. Okay? Ayan guys, so makikita nyo. Ito na pagkakaiba niya. Meron ka na makikita mga dots. Ayan. Ayan. Mga, ang tawag dito, mga bleeding ba ang tawag dito? Pero yung mismong TV is gumagana pa naman siya ng maayos. For example, yan, oh. Diba? Yan. Netflix, YouTube. So, ang ano lang dito, huwag niyong i-update yung software. Basta't ganyan lang siya. Huwag na huwag niyong i-update yung software, magkakaproblema kayo.
Ayan. Account ni Barok, di ba? Napaka, ano lang, napaka bilis lang nitong TV na to. Kahit na matagal na siya. Ayan. Ayan. So, yan na yung sample niya. I-ano na lang natin. Baka makopyright tayo dito. Diba? Okay, back na natin. Baka makopyright tayo. Ayan. I am nobody. So, papakita ko sa inyo mamaya, kapag nag-standby ito, papakita ko yung white na, ano, yung white na bleeding mamaya. Okay? So, yan na yung, ano, makikita niyo yung software is okay naman, mabilis naman. So, ngayon naman, ipapakita ko sa inyo yung mga bleeding niya pagkatapos ng mga ilang taon. Ayun guys, mapapansin nyo, makikita natin dito yung ano, dahil naka-white siya, naka-standby lang siya niyan. So, ayan o, may mga dots, isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo. Walo siya. Medyo madami na rin, di ba? Pero yung pinakahalata, ayun, dito sa banda. So, yun lang yung problema niya. So, nagkaka-bleeding na yung ano. So, hindi lang natin alam kung hanggang kailan ito tatagal. Pero, kapag nanonood ka naman ng movie or any programs, up yeah. So, wala siyang ano, YouTube. Kailangan ko siyang i-reconnect. Okay. So, yun guys, yung isa rin sa mga problema niya, kapag ganyan, hindi na siya, yung, alam niyo yung time niya, kapag hindi siya, yung mismong clock ng TV, yung hindi siya updated, ayaw ng YouTube. Yun lang ang problema. Ganun talaga siya. Yung YouTube talaga ayaw niya kapag hindi updated yung system clock ng isang device. So, pero yung Netflix okay siya. Pero mamaya lang gagana rin yung YouTube niya. So, kailangan mo lang siyang i-reconnect. Ayan, tignan mo, manonood tayo ng ano, sample, ano, program. Mapapansin nyo naman pag, ano, ayan, di ba? Hindi siya halata pag meron ng, ano, movie. Lalo na pag nasa malayo ka, hindi siya halata. Ayan. Maghahalata lang siya kapag ano, ay, yan. Baka makapirate tayo. Yan ah. So, yun. Kapag merong white na, ano, doon lang siya mahalata. So, yun guys, hanggang dito na lang ang ating review sa TV. So, ano lang niya, ayan, sasabihin niya dito, Wi-Fi no access. Yan.
Yan. Problema na niya yung screen, di ba? Yung mga spot-spot sa LCD at saka ano, tawag dito, yung system clock niya. So, hindi na siya nagsisync masyado. Hindi na talaga siya nagsisync. So yun. Ayun guys, so yun ang ating review sa 65 inch Coocaa TV. Yun. So don't forget to subscribe to my channel and hit like and yun, subscribe. Thank you for watching. Bye-bye.